Woo! Good morning, good morning mga lodi. Chill ride ah. Going to La Castellana, busing uli oh. Ito dyan, Mark. Di kami nga alam saan eh. Ate kay naka-helmet ka pa mo. Huwag ko kita si mo ngayon. Toto Ashley, ang may duwa to sa likod oh. Going to Canlaon na subong kita na to mga lodi. Inay, inay, chill ride lang ah. Woo, first ride of the year ah. Yeah, tige, first ride of the year. Upod ang aton nga mga grupo sa Nature's Village. Oh. Nag-stop over kami sa may Libertad, Taytong. Paglabot sa may ano na di? Alihis? Stop over liwat. <laughs> Stop over liwat kay nabili ng duwa basta sa Libertad nagtalang na to. Si Fred kag si Rina na bili no, but way para kita ila nino. Sa subong anom ka motor ang maga road trip subong mga lodi. Ang akon kay Uli, kay Toto John Mark, kay Ashley, kay Fred kay Renan. Chill ride lang. Pakadto sa Canlaon, then ang sikan pakadto yun sa La Castellana. Basi makaluyan, maligo-ligo kami to. Ay, digto na lang ko liwat ma video lodi kay kung gabiyahe kag naga-video do walang alang it guro kay hindi man ni GoPro ang gamit amo. Gakurog-kurog ni guro. <laughs> Ay, ang ato na gamit ang ning Yamaha Gravis oh. Ari kay Migo Olio dan NMAX Yamaha. Muna yung upod ang kay Toto Ashley, mo naman niya ang Click 125. Kay Toto John Mark.
Kuto ko no be?
Yan. Raider 160, 150. So kay Raider 150 ang decals, decals. <laughs> Pero ang duha naman ko po, duha pa. May pa laki tao. Ay, sige malo, di update lang kami sa inyo kung makaabot na kami sa Canlaon. Kay hindi kami ka video kung nagabiyahe. Kay medyo gakurog-kurog, di kay cellphone lang ang gamit ah. After mga duha ka oras, nag-abot gid man sila nga duha. <laughs> Okay, right ah. Ako malikod ah. Sa subong nga ride, si Ole ang mauna. Ako ang maulihi. Halong na to sa aton nga pagbiyahe, mga lodi. Thank you. Kag naabtan kami sa red lights diri sa may Bangga Pure. Sa ini nga biyahe liwat si Uli ang mauna, ako ang maulihi. Yes. Maabtan dalawa sa traffic light diri naman sa may Manzanilla. Iguan na pakadto sa Murcia.
Nice. Go na go. After 1 hour and 10 minutes nga biyahe. Lapit na lang ah. Nag-stop over na kay nagpahuway-huway kay ngaa man. Kay kitaon na ang baba sang Canlaon. No, kitaon nito. Ang galain color na bala nga bukid. Oh, I don't know, gaaso. Na kadto na lang sa babaw, masandok ta sang iya nga lava. Oo ah. Pait ba? Nan, purti kanami di. Grabe ang mga big bike, no? Daw mga suicide magpadlagan, no? Gasakyan na diyo. Overtake pa di, may tracking bagit. Sa likuan pa. Ito na, ano ning ila man? Kay sa subong adlaw, mga lodi, is Sunday subong February 4. Purti kadamo sa naga-rides, butik ginutok lang sa Don Salvador mo. Te si Oli, awan hulat sa ato mga 125 eh. <laughs> Agwanta na kay 160 ka kag. <laughs> Siya lang dan isang naka 160, pulo ta 125 oh. Ti hulat gid sa tagpila ka banggay. <laughs> Ano mo na ding lugar ari. Na feel ko nakalaon na na diguro kay wala ko na di kabalo kung ano nga lugar pero ti ara na kitaon na to nga ginahambal ta nga bukid oh. Tan liwat ah. Zoom tapos inside niya lang aton nga camera kay ti pigado. Wan. Nga to. Stop over lang ginagmay pahuway. Balik din naman damig sa may ano na. Century Tree ah. No, Century Tree. Sa may Century Tree ang next naton nga stopover. Nice. Pahuway anay, pahuway. Oh. Mga 1 hour and 15 minutes naman nga larga. Amo to, ang bukid sa punta, hindi kita kay kasilaw bro. Na to ang ginambal ko to. Itong nagaaso ang baba sang Canlaon. Wow. Kita ay ta liwat. Kung ara na kami sa may Century Tree. <laughs> Chill ride, chill ride lang naton mga lodi, pero log mayo ni ang alagyan niya. Oh. <laughs> Ato dyan pa ng Canlaon sa punta. Ay! Padayon lang sa mga lubak-lubak na dalan. Bawa, kung sa taxi pa do nagabangal niya. Oh. <laughs> Grabe mga dalan, gabinangal oh. Oh, ang daga, <laughs> gapinundos punta. <laughs> Sagad gid, pre. Ay, ay, ay. Balda gali motor mo diya akong lower diya. Kay grabe ang bangal. Tapos punto. Wow, pinundo. <laughs> Kaya, kaya. <laughs> Oh, perti galing alagyan, no? Lapot yak. Pero tignalan ba? <laughs> Pero may lagyan lis kilid?
Oh. Ay, tama ka. Guro na mo pa sa muha, guro. Tunga.
Then, pero kumagi ka di ba kilid, oh? Hindi na?
Aw, basig kagi ng motor.
Pero tingdalan, chocolate na, no? Sige lang, may nainay lang ko. <laughs> Ay, kasadya. Hindi sugay. Nagtalangay kami, ah. Nabilin ko sila kag naglapaw ko guro basi nakaliko na sila kag wala ko na tulupangdan kundi baw linting nagyan kundi manamak may lang gani kay shout out sa mag-asawa nga nasundan ko. Boging tudloan ako nila kundi nadalan. Ang nagwa do una pa ko sila. <laughs> Sila to pa ko Japon kundi sila ako arin ako dinayon pasulod do. Ay! Mo gina may mangkot-mangkot lang eh kundi may lang gani kay napamangkotan ko mayo man. Tudloan ako nila. Pero nga lagyan di hamak eh. Ang motor naglabay niya sa do flyover. <laughs> Woo! Nari ta dinayon, no. Lapit na lang ni ko, no. Riktahon na lang ni pasulod. Ara na to nayon. Ay, ay, ay. Una pa ta sila nga nagtalang ko. Kasi sila ginahulat ko to nila. Ko nag-usoy-usoy ko di kung din ko nagkalad to na mangkot lang ko kung diin ang lagyan. Eh. Whew. Kasadya sang natabo. <laughs> Ako nang nagtalang, ako pa nag-una abot. <laughs> Kay ginulat ko to guro nila sa bangga. Te, wala ko sila natulupangdan kasi nagrikta ko. Naglapaw ko sa liwat. Pero una pa ko abot ni sila sa Century Tree. Kay amo to gani ang bakwagina, katungod to sa mag-asawa nga nadunganan ko. Or nasugatan ko. Actually, naglapaw naman ko liwat. Sa una gintudlo sa akon, galing kinasugatan ko to mag-asawa. Nya to, lapaw ka na to. Boo. Lapaw naman. Nya sunod sa amon kay tudloan ka mataka na ako, tudloan ka namon kundi nang dalan. Ati mayo man. Nakaabot nga safe ang matabo ni hulaton ta na lang sila. Oh, amo na sang Century Tree. Amo ni sa kadako. Nandiri lang ni sa may Canlaon. Kanami sang view, kanami masang hangin. Do parehas man to sa ginkadtuan namon gapon. Shout out na lang sa akon mga kaupdanan, Meg. Sorry lang, una pa ko sa inyo. Ginhulat nyo ko. <laughs> Ay. Nayan, katahom sang Century Tree diri sa may Canlaon.
Samtang nagahulat ta sa aton nga mga upod, na video-video ta diyan ay. Ang nami lang digili mga lodi, no. Kay amo ni sa ang gina kadto permi nga Century Tree, ang atubang niya ni or sa kilid ya. Amo to ang Canlaon. Nan. Na amo to nan. Ang nagaaso to blas punta. Nagaaso sa punta ato na. Perte kanami. Ay. Ah, nagabot. <laughs> Ya mulat sa ako nag-una pa kuya ba? <laughs> Ay.
Nagulat pa kami si Mo.
Gani. Ah, nari na. Nakaabot na sila. Oo. Ah, mga grupo. Ah. Eh, subong din eh. Toto kabong ang motor ay Toto kabong oh. Yes. Yawang kamuhulat sa ako no napakawot. <laughs> Puta nga lagyan mo lang akon to, di pug niya. Pastig ah. Ari na nagabot na. Perte man ang mga sinugiray kay ang dalan nga gingagyan naman ba perte man kanami. Hindi lang kami tuod ang naka-experience kay tanan nga magkadto di, ma-experiencehan man gid tuod. Pero <laughs> ang dalan, ang motor gernong kadol. <laughs> Gernong kado lang mo. Ah, solved na. Solved na ang pamahaw.
Bro,
Ah, ari kami di Japon sa may Century Tree sa kilid-kilid sa kalan ano. Kita niyo mga pinggan, no? Sipot ah. Paano yung masipot kay puta? Pansit canton, di ko masipot.
Hindi po, guys. Ulat kami ito kanina. Simo, di ka ba? Gutom na ba?
<laughs>
Ang hindi na ba na ba? Hindi ka rin yun.
Pansit canton with egg. Ah.
Is kaya magkapon-hapon pata puli, no?
Mabisa kong dala pa.
Hindi na. Wala na magdulong.
May palaliguan din, no?
Sa babaw, sa inland.
Ito din na yan.
Dito sa babaw, maagyan niyo lang di may araw na pagsaka sa babaw.
Ano na swimming pool?
Kag sa diri naman nga part ya, dapat mapapicture lang kami. <laughs> Video gali ang nakuha. <laughs> Ara, napinalak. Maplastar ka pa. <laughs> Ay, plastar ka pa yung mga video ha.
Woo! Tapos na, nakapapicture na, nakapamahaw na diri sa may Century Tree o kong Baliti Tree. Gari din na ang grupo, kay ma-proceed na kami sa La Castellana. Ginapainit ng ilang mga brum brum mo. Saan ka punta? To the moon.
Oh, linya, no? Naglinya kami da kay nagpa-picture gina kay Manong. Mga lang dumayo man bala nga magkadto ka di sa may Century Tree, dumayara man ta picture nga mayo. Ay, ay, ay. Te, kita naman sa La Castellana. Oh, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ang mga grupo proceed na sa La Castellana. Okay, ready na. Okay, first ang aton nga Olly Boy. Ay, okay, kita na ita sa La Castellana. Are, kita ang ano video kag ang aton rules kita man sa uli. Ay. Pa gasolina anay. Ay, okay lang. Sige, sige, sige. Thank you, gid. Ay, ito na kay nag-awas. Okay, going na kami pa La Castellana proper. Nagpatugong lang anay. Let's go. So, ari na gid kita sa lapit. Nagid kaayo ang view sang Canlaon. Subong amon nga way pakadto na sa La Castellana. Ang una lang sila nagpabilin lang ko kadali kay kuhaan ko lang isang video na naman sa Canlaon. Nag-aso pa yan naton or clouds isa, hindi ko sure. Okay, let's go. Mapas na sila. Kay nagpabilin lang ako kadali. Ay. Uhuhuy. Ari na gid, lapit na kaayo, masyado na kaathag sang Canlaon. Ah, ya. Ah, pundo dan kay nagpicture. <laughs> Ay. Ah, pundo anay, pundo, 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 pundo. Kay pa picture picture anay sa Canlaon. Yo.
Kag samtang sa nagabiyahe kami, may nakita ko nga dako nga cross. Amo gani nga nagpundo na lang ko kag yung videoan ko na lang ani kadali kay do nanamian mo ko maglantaw. Nami pa tani saka kung may oras pa. Amo naging videoan ko na lang. Kitaan ko man lang. <laughs>
Ay, Bisaya na manok. Ah, panyaga. Hindi may balo naton nga durin nga ano.
Bakalibos.
Ah, may durin niya nga condense man do na transaksyon na ni Gruda ng butong mo. Ilinit ah. <laughs> Gusing oh.
May luta mo to, Pinay.
Panyaga. Gasub na tupas punta ningit butong mo. Upod sa panyaga. Oh, kakute pa ka mga butong gali. Kakute pa ka mga butong as ba? <laughs> Uliboy ka maningit ito. Madagdagan ka na. <laughs>
Oh, hindi na to slot na. <laughs> Tinola na manok, Bisaya bo. Ah. Bisaya gitu. Bisaya na manok plus ang butong, adobo na. Ito John Mark bala.
Pwede ba simulan yan?
Mga human nga punos butong.
Balbal. Balbal. Kasi ano na ni man? Alas 3 na galiw bo, ang alas panyagat, alas 3 man ba?
Tumahaw.
Tinga balbal ka sa bawo. Sabaw. Eh, kaya naman.
Tungod gani sa vlog yung gina, nagtalang pa.
Tama Lugi.
<laughs> Una pa.
Pero una pa naabot.
Nyaga tar, nyaga. Bisaya na manok plus butong. Hindi ka na met na, met na. Kaon ta kaon. Baw, Diyos ko. Butong nga may gatas. Hindi po gaya. Matoy may luwig-lawig ni karong sumpet karon.
Di kan ano ka kataya.
Kapa may tinola pa plus butong.
Wala yung ina ka pa sa kapandayo. Wala ilaw mo.
Eh di buga patindugo ni si Robocop karong ang pangalan tumba ni po. Tiyo. Butong nga may condense. Oh. Hindi ni ko mayaon lugay ba? <laughs> Ah, dito subong sa may folding. Hindi na ni kanila Castellana ni ano ng Pontevedra? Ano bilong na ni sa Pontevedra? Hindi nga hangin to ba? <laughs> Labi nga hangin, no? Oo. Pero di mga kabugnaw, galing kita medyo init na gito, kilapit ng init diyo. Kurang hangin. Wala lang hangin. Di matumba yung mga lubi, oh. Ang palma ka, hilay-hilay, no? Ngara na. Amo na sa pre. <laughs> Folding bed ang solusyon sa katuyo. Lahi ka rin pagbugtaw mo ron alas 9 na ng gabi. <laughs>
Dili sila.
Ay, lain ka hangin, oh. Kalataktak no. Do hindi normal ang hangin sa bunga. Oh? Nangyari. Lain ka hangin ko. Tapok ng agi, oh.
Natabunan ko na lang.
Na naman, penting ang ini.
Normal yung hangin ta? <laughs> Grabe ng hangin ba?
Lagi na lagi na yung tawag ng tagal.
Oh. Eh, thank you so much sa panyaga. Busog kayo.
Namit kaya. Gusto tumaso.
Ako na, ako na.
Grabe nga hangin, grabe ang init. Wow, unta ni hindi ka mo.
Ah, thank you kita.
Gusto lang niyo. Hindi na siya, kay sobrahan.
Purti ka namit-namit ba?
Papihit lang. Kuda na.
Bago singit nga butong plus condense nga durin. Wow!
Hindi siya sa bubla.
<laughs> Condense ang sabor, ay ng butong.
Duri na, puro duri.
Gabulwak. Ay, di ko. Wala na ko nung butong sabor. Condense na lang.
Dugang no?
Hindi na maguyoya, igda na. <laughs>
Ito daw.
Uya-uya ka pa. Mulaan ka pa na slick.
Tapos may karon na.
May napudyot ka pa nga ice ba? Do condense na may jutay na butong ah.
Namit ang siya.
Namit, saktuhan lang. Hindi, saktuhan lang kahit hindi magini ang may kung kalamay. Kasi dahil eh.
Sabi ito na mo.
<clears throat>
Less diabetes ni.
Kuno yun, na yun ba? Pilit na niya magbaybay ka ba may mo ni oras.
May
May bye-bye pa eh.
Layo eh, layo, layo eh. Ito bas mga <laughs> Pontevedra na yun, no?
Kung pero kung sila gintubdan ta, nasig lang eh.
Di na yun, no?
Ano vlog yung punduhan sa vlog yung nasa?
Ato lang mangga gintubdan ta na.
Ha?
Wala ko ano.
Ito to?
Ah, lugaw naman.
Napundo ko yung pangiya. Burutan ko, burutan niyo kuya, burutan ko, puna ko sa nila ko.
Ay, tapos ikaw pang papaswak, pang paumpang. <laughs>
Wow.
Lugaw.
Bakit dito ito? Sumaw? Kung ako nga, bila karong kag.
Tuturo na lang dagan ko ni. Eh, standby na lang 125 mga dagan na yun, mga delikado. <laughs> Dumadasi ka pa sa Inmax ko. <laughs> Uy, makabuylo dan hindi mo na malagas mo. <laughs>
Makalaot-laot na ta kung makakurba-kurba niyo.
Ano na lang ba yung tanay nyo? Masama pagiging pagkawayan niya, pero tayo pag ginangul tanay mo.
Akong ginulat mo ko yan, ligat ya.
Hultan ba?
Ah, yeah. Oras ang Pilipinas, bunti ka lang lagom man tas ang rides ba? Duha ka adlaw nga rides din, ti lagom-lagom. Okay, mos na. Kay mapuli na ta sa Bacolod. Ang oras ang Pilipinas, alas 4:58 sang hapon. Eh, ready na. Ga ready na. Eh, tayo naman tato sa Bacolod. Yan. Ari na.
Hindi naman, get ready dito.
Ga hinimusay na.
Ah, hindi ang balyo dito.
Ari, thank you so much gid kay Migo ta Jeremy.
Bawal ko na nagawamo.
Oh. Salamat sa pagpanyaga. Ta, thank you kita. Sa panyaga, sa butong kag sa linugaw. Ay! <laughs> Gani, ga ready naman kami kay mamat-amat naman kami ari mga grupo. Ban. Toto GM. John Mark.
Ano Sa na lang.
Ano ang motor.
Di, sa ano, bla na ligat to, ano, duty, ang puli ka.
Okay.
Amo amo lang may danga duwaw.
Oh. Okay. Masakay na. Ready na. Kay mapinuli na. Eh, thank you so much sa pag-upod sa amon nga video. Kung din kami nakapalambot. Ah. Although nga wala kami video samtang nagalakat kay wala cellphone lang ang gamit. Ah. Pero thank you Japon. Thank you, thank you, thank you mga lodi. And thank you gid oh, ang tiya ni Migo ta Jeremy oh. Sa mga grupo ta. Thank you, thank you gid sa Panyaga kag sa Pamahaw. Ara si Migo ta Jeremy upod ang kasis mamaya. Ito Ashley ka panguna. Mapuli na ta pa Bacolod. Halong lang. Thank you so much sa tanan mga amigo ta nagulupod man. Kag syempre sa aton nga pinalangga na Ginoo sa gabay sa pagbiyahe sa amon. Ah, thank you again. Ah, ito lang. Nga safe man amon nga travel pakadto pakari. Kag sa amon magpapapuli, pangayo lang kami Ginoo sang guidance sa dalanon. Nga layo lang kami sa disgrasya. Yes. Una na, masunod ko ah. Bye-bye. Mula na. Thank you, thank you, gid. Thank you, gid. Na. Thank you. Yes. Okay. So, mo lang to mga lodi. Thank you, gid. Oh. Thank you. Masunod na sila. Puli na. Thank you. Ooh.
Kag sa sini nga video mga lodi, nagabiyahe na kami papuli sa Bacolod. Ang akon nga mga kaupdanan ato na sa unhan kag akong nagasunod lang gid sa ila. Nagapangayo gid ko sang pasalamat sa aton nga mahal nga Ginoo nga ging-guide niya gid kami sa amon nga road trip sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat Ginoo nga ginpalayo mo gid kami sa aberya kag sa disgrasya. Naging safe kami nga nakapuli sa amon tagsa-tagsa nga panimalay. Madamo gid na madamo salamat Lord God sa guidance kag sa gift of life nga ginhatag mo sa amon, sa alam kag kusog nga ginhatag mo sa amon nga ini nga biyahe Ginoo. Madamo gid nga salamat. Amen.